Ang Mabuting Balita Linggo Hulyo 28 Ikalabing pito na linggo sa karaniwang panahon Juan Kabanata 6 Talata 1 hanggang 15 Noong panahong iyon, tumawid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galilea na tinatawag ding lawa ng Tiberias. Sinundan siya ng napakaraming tao sapagkat nakita nila ang mga kababalagang ginawa niya sa pagpapagaling sa mga may sakit. Umahon si Jesus sa burol kasama ang kanyang mga alagad at naupo noon. Malapit na noon ang pista ng Pasko ng mga hudyo. Tumanaw si Jesus at nakita niyang dumarating ang napakaraming tao. Tinanong niya si Felipe, Saan tayo bibili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito? Sinabi niya ito upang subukin si Filipe, sapagkat alam ni Jesus ang kanyang gagawin. Sumagot si Felipe. Kahit na po halagang dalawang daang dinaryong tinapay, ang bilhin ay di sasapat para makakain ng tig kakaunti ang mga tao. Sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, si Andres na kapatid ni Simon Pedro, Mayroon po ditong isang batang lalaki na may dalang limang tinapay na sibada at dalawang isda. Ngunit gaano na ito sa ganyang karaming tao? Paupuin ninyo sila, wika ni Jesus. Madamo sa lugar na yaon. Umupo ang lahat. Humigit kumulang sa limang libo ang mga lalaki. Kinuha ni Jesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay ipinamahagi sa mga tao. Gayon din ang ginawa niya sa isda. Binigyan ng lahat hanggap gusto nila. At nang makakain na sila, sinabi niya sa mga alagad, Tipunin ninyo ang mga lumabis para hindi masayang. Gayon nga ang ginawa nila at nakapuno sila ng labing dalawang bakul. Nang makita ng mga tao ang kababalaghang ginawa ni Jesus, sinabi nila, Tunay na ito ang propetang paririto sa sanlibutan. Nahalata ni Jesus na lalapit ang mga tao at pilit siyang kukunin upang gawing hari kaya muli siyang umalis na mag-isa patungo sa kaburulan ang mabuting balita ng Panginoon